Ating alinisan, ayan, ang bango, amoy dagat. Wala kita sa lalao.
Ma, makuan man din. Ma, ma, malilo man din dito. Hindi naman mabalog.
Dito po ang punduhan ng bangka. Ayan ang bangka nakataob. Napakainit po sa amin. Dito nadaan sa munting ilog na ito ang bangka papunta doon sa labasan, papunta sa laot. Galinis kita ng balakwit.
Linis na.
Shell yan, shell. Galing dagat.
Ilang libo
Samahan po ng sikad-sikad.
Saan ito nahuhuli?
Hindi sa batuhan.
Sa batuhan.
Sa batuhan man din. Ay, basan? Ay, hindi.
Oo nga, hibasa. Hibasa na ata ito nahuhuli.
Steel wool ang gamit. Kami po ay nasa lalao. Ating alinisan, ayan, ang bango, amoy dagat. Aasiman sa sampalok.